Hello mga Eklabo! Nakatikim ka na ba ng peach tart? At kung hindi pa, tara na at panoorin mo na itong aking recipe. Para sa ating mga recipe, mag-ready ka lang dito ng one large egg. Next natin ito yung butter, sugar, lalagay din tayo dito ng salt, at ng cinnamon powder. Naglagay din ako dito ng lemon juice. Tapos maglagay din tayo dito ng all-purpose flour. Pagkatapos nga natin mapagsama-sama, imimix lang natin to. Ito yung itatoppings natin mamaya, kaya ilalagay muna natin siya sa chiller. So ganyan yung ating pagmix hanggang maging ganito na yung kanyang mixture. So smooth na siya. Tapos ilagay mo siya sa piping bag para mamaya. At para naman sa ating dough, yung ating dough na tart, meron pala itong all-purpose flour, butter, shortening. Tapos maglagay din tayo ng salt. So ilalagay din natin dito yung ating cold water. So ayun na nga, pinagsama-sama na nga natin ating ingredients dyan sa ating dough, sa tart. So ayun lang yung procedure ko. Then pwede dito rin gumamit ng uh,
stand mixer or kaya pwede rin namang mano-mano.
So imimix lang natin yung ating dough dyan. Then kapag na-mix na natin ng maayos, uh, pwede natin ilagay muna siya sa chiller para medyo firm na yung ating dough. Then ayan na nga, pagkatapos ka natin magawa tong ating dough dyan, para naman sa ating procedure dito sa ating tart or paggawa ng dough, ilalagay lang natin ng konting flour dyan, tapos papalaparin natin ang ating dough dyan. Then ayan na nga yung ating dough. Gagamit rin tayo dito ng uh, yung ng rolling pin para mapalapad natin ng maayos tong ating dough dyan. Kung napansin nyo, naglagay ako ng konting all-purpose flour para naman medyo hindi na masyadong wet yung ating dough or yung ating tart. So ayan na nga, pinapalapad ko na nga yung ating dito yung ating dough. Then pagkapalapad natin dyan, uh, gagamit tayo ng, gumamit ako ng cookie cutter kasi para dun sa ating uh, tart. Kaya ginanyan ko siya dahil gusto ko yung ma-achieve ko yung manipis na ano lang na tart kasi ayoko na makapal. At dyan ko nga siya nilagay sa ating cupcake uh, molding pan. Bali, naglalagay na nga pala ako dito ng mga peaches. Tapos, ayan na nga yung, napansin nyo, nilalagyan ko yung gilid lang. Tapos, merong space doon sa gitna. Kasi dyan natin ilalagay yung ating uh, itatoppings o yung filling ng ating peaches. At ayan na nga, nilagyan ko na nga siya ng toppings or filling. Doon sa recipe na ginawa ko, nakagawa ko ng twenty-four pieces na tart. At habang tinatapos ko nga to, pinirihit ko na nga rin yung oven dyan para medyo mainit na pag uh, ibibake na natin to. At ayan na nga, ibibake na nga natin to ng mga twenty-five minutes hanggang maging lutong-luto na yung ating tart dyan. So ayan na nga, after twenty-five minutes, ito na yung ating tart. Luto na nga. At napakadali nga na itong recipe na to. At sana nga nagkaroon ka ng idea dito sa aking videos at pwede ka rin gumawa nito. Tara na nga at kainin na natin tong peach tart. Salamat po sa panonood. Sa uulitin. Tara, tikman na natin tong napakasarap na peach tart. Yummy!